So ito po mga kababayan, yung ating unang pag-uusapan ay patungkol nga dito kay Marcoleta, no? At kay, ano ba yan, may, may lamok pa, pumasok sa ilong ko siguro. <laughs> May ads lang po, wag po kayo mag-skip mga kababayan. So ngayon mga kababayan, ito po yung ating pag-uusapan patungkol nga dito kay Marcoleta, no? And kay Ma'am uh, Nadia Suva, Subair. Ayan, maraming salamat po ma'am sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Sa totoo lang mga kababayan, ito po yung ating uh, pag-uusapan. Unahin natin itong kay Marcoleta, no? Kay Marcoleta at kay uh, Mike Defensor, no? Marcoleta, ayan, at kay Defensor. 'Di ba mga kababayan? Mm-mm. So ito po sila mga kababayan. Alam nyo, sa totoo lang minsan natatawa po ako mag-isip. Bakit? Ganito po kasi mga kababayan, ha? Ipakita ko po sa inyo yung naturang picture, no? Naturang picture po 'yan, lakihan po natin ha, para ano, klarong-klaro. Ayan ha, kita nyo si Marcoleta, si ano, uh, Mike Defensor. Iba-iba po yung kanilang mga statement. Yung kanilang mga statement mga kababayan ay mga naka-caption po dyan sa bawat sinasabi nila, no? Kung napansin ninyo mga kababayan, Noel uh, Ortinero, may love shoutout po dyan sa Dagonoy City. Ayan, may love shoutout po. Akala ko, ah, akala ko ako Marcoleta pala. <laughs> Ayan, makukulong na si Sara, kaya todo sira sira sila kay P B B M. Kaya nga po eh, mm-mm, lalong-lalo na sa ombudsman. Ako, abangan natin yan. Ito po ha ang sabi. Unahin natin itong si Mike Defensor. Alam nyo dito mga kababayan na mabibisto po natin, no? At malalaman po natin kung talagang nagsabi sila ng totoo at nagsabi sila ng hindi totoo. Bakit? Kasi dito mga kababayan, ang sabi ni Mike Defensor, ito, dating Representative Defensor, hanggang ngayon nandoon pa siya, si Orly Guteza. Sabi ni Pinky Webb sa interview, saan? Ah, sabi ni Mike Defensor dito sa una, ah, sabi niya, sabi ni Mike Defensor, hanggang ngayon nandun pa siya. Sabi naman ni Pinky Webb sa report, nasaan? Sabi ni Mike Defensor, sa Philippine Marines Compound sa Bonifacio. Hmm. So ngayon mga kababayan, ang tanong, totoo ba talaga na nandoon sa Philippine Marines Compound sa Bonifacio? Kasi mga kababayan, according, ha, ito, according kay uh, Querubin, no? Si Querubin, actually, alam niyo po si Querubin mga kababayan, na wala si Guteza ah, sa Marine, ah, Marines Compound. Ito ha, ito, ito, pakita ko sa inyo. Ito po, mga kababayan, pakinggan niyo po ha.
Ito. Pindutin lang natin.
Sino ho ang ah, tumawag, nag-text sa inyo para tulungan na hanapin si Sergeant Guteza, sir?
Yeah, si Senator Ping kanina naman, ano, nag-usap din kami ulit.
<clears throat>
Sabi niya, pa, patul- patulong na lang, no? Kung paano mo, alam, alam ko mara, malawak yung iyong network. And uh, in fact, sabi ko, I'm working on it.
Mm.
I hope, uh, sa akin lang, ah, to get to, to put a closure uh, sa nangyayari na to, it should really surface. Sa akin lang, ah. Kasi I, I vouch nga, uh, sabi ko, bumilib nga ako sa'yo, tapos ngayon nawawala ka. Di, di pati ako para mong ano, di ba? Na, napaso.
Mm.
Sino ho ang ah, tumawag, nag-text
'Di ba? Mm. Ngayon mga kababayan, mismo na si uh, retired Querubin ang nagsabi na dating Marines yan, na dating Marines yan, si Querubin na mismo nagsabi na wala si Guteza sa kustodiya or kustodiya ng Marines. Kasi sa totoo lang, kung nandoon si Guteza sa Marines, nasabi ni Mike Defensor sa kay interview ni Pinky Webb na nandoon pa daw si Guteza sa Marines uh, compound sa uh, anong lugar yon sinasabi niya, mga kababayan, kung nandoon siya sa compound mismo sa Bonifacio, eh di sana sinabi ni Querubin na nandoon kasi Marines to, marami ang ano nito ni Querubin, marami ang uh, network nito, yung kumbaga radar, yung intel niya, no? So isang tawag niya lang, isang kontak niya lang, ay masasabi agad, sir, wala dito, sir, nandito, sir, andyan. O bakit sinabi ni Querubin sa kontak niya kay Lacson na wala? Diba? So ibig sabihin, sinungaling itong si Mike Defensor. Pangalawa mga kababayan, mismo ang spokesperson mismo ng Marines nagsabi na wala din doon si Guteza sa kanilang kustodiya.
sa inyo para...
Ito po, Marines, oh, nagsalita na oh, kay Guteza. Ito ha mga kababayan, nagtuturuan na sila. Di ba?
Sino ho ang ah, tumawag?
Mm.
Yes, dapat lang.
Mm.
Po, tama po yung uh, where is Sergeant Guteza?
Totoo bang na
Here in the studio.
Ito.
Totoo bang nasa kustodiya o wala si ah, Orly Martin, ah, Orly Guteza?
Ma'am, I would just like to emphasize that Mister Orly Regala Guteza, who is a former uh, serviceman, he's a retired serviceman already, is not in the custody of the Philippine Navy nor the Philippine Marine Corps. So we would just like to emphasize po that uh, he is not under, Mister Guteza is not under the protection of the Philippine Marine Corps, most especially the Philippine Navy. We do not have any involvement in his personal or private affairs po, ma'am.
Mhm. Ano ho kaya ang naging basihan?
'Di ba? Nakita ninyo? Anong sabi ni Ma'am permission bid sa Y T ni Heart nang binigyan siya ng blue ring ni Chiz worth one million U S D. Sobrang nagtaka si Heart at tinanong si Chiz, Nang malakas, wow, sal inichis eighteen million lang, kaya nga eh. 'Di ba? Mm, ganyan, ganyan po sila mga kasinungalingan, mga kababayan, no? Tignan ninyo ha, dito sa kasinungalingan ni Mike Defensor, hindi mo alam kung sino yung patu-, papaniwalaan mo, si Mike Defensor ba, ang Marines, or mismo yung mga retired Marines, no? So wala. Ngayon mga kababayan, ito yung pangalawang tanong. Dito naman tayo kay Marcoleta. Mm. Tapos na dito, nabisto na natin si Mike Defensor na sinungaling siya, na hindi talaga totoo. Kasi kung bakit, huwag siya magalit kung sabihan natin siyang sinungaling. Kasi bakit? Kung hindi siya sinungaling, bakit itinatanggi ng Marines na wala doon? So ibig sabihin, sinisiraan niya ang Marines. Mm. So ngayon mga kababayan, dito tayo kay Marcoleta. Dito naman kay Marcoleta, sabi niya, ang pagkakaalam ko, kinupkop siya ng kaniyang tropa. Sino ba tong tropa na sinabi niya? Oo, yung mga Marines. Kasi ang balita ko, mm, nasa mga Marines daw, merong nagtatangka sa buhay niya. At I was also informed. Ayan na naman, nandun na daw sa Marines, tapos may nagtatangka na daw sa buhay. Eh, sino pang magtatangka? Ah, kay Guteza, kung nasa compound na nga ito ng Marines, hindi ba taka, hindi ba tanga yung magtatangka, Nanay Minda Valdez? Di ba? Hindi ba tanga? Tatangkaan mo yung buhay, tapos nasa loob ka ng compound ng Marines, hindi ka ba tatadtarin ng bala dyan? Ha? Di ba? Gra- ganun sila kasinungaling. Sa totoo lang mga kababayan, paano kapag tatangkaan ang buhay mo, inandoon ka na nga sa loob ng Marines? Sige nga, subukan mong mag-ano doon, subukan mong pagtangkaan yung buhay nasa loob ka ng uh, baluarte ng mga Marines. Kung hindi ka ba tatadtarin ng bala doon, makakalabas ka pa kayang hindi ka pulbo? Makakalabas ka pa kayang buhay? <laughs> Di ba? Mamulay, mega love shoutout po and happy Halloween po sa inyong lahat. Di ba? Mm-mm, sabi niya, yung mga Marines, kasi ang balita ko, may nagtangka, merong nagtangka sa buhay niya at I was also informed na nahuli na nila yung gustong magtangka sa buhay niya. Oh, so ngayon kung yung naghuli, ah, o nahuli nila ang gustong magtangka sa buhay ni Guteza, nasaan? Bakit hindi nyo ilabas sa social media? Bakit hindi nyo ilabas sa media? Hindi nyo ipa-in-, ipa-interview? Hindi nyo pakasuhan? Hindi nyo dalhin doon sa kustodiya ng N B I? Di ba? Alam nyo, sa totoo lang, ako po'y nananawagan sa Philippine Marines, no, at sa Navy, Philippine Navy at Philippine Marines. Ah, alam niyo, sa totoo lang, kung ayaw niyong masira ang pangalan ninyo, kasi ito na idawit kayo eh. Nasangkot kayo dito, na nananahimik naman yung inyong ahensya, nananahimik naman yung inyong, ah, tawag dito, inyong, ah, grupo na dinawit ni Marcoleta at ni Mike Defensor. Alam niyo, nagsalita na ang Marines. Sa totoo lang, wala doon. Alam niyo, Philippine Marines, Philippine Navy, pwede niyong kasuhan, no, si Mike Defensor at si Marcoleta, no, sa ginagawa nilang false, uh, false information, yung dinawit kayo. Alam niyo, may tawag dyan eh, may mga kasong kakaharapin dyan eh. At lalong-lalo na patungkol kay Guteza, bakit ito ha, sa totoo lang, meron po tayo mga kababayan na kasabihan. Alam niyo ba na meron sa batas na kapag ang tao na Ang tao na iniimbestigahan or ang tao na may kasong kinakaharap, tapos tinatago ninyo, no? Ah, tinatago ninyo, tapos ah, pina- pinoprotektahan ninyo, alam nyo ba na pwedeng madawit kayo kahit hindi kayo kasali? Once na ang isang ah, tao, lalong-lalo na yung pinaka ano na pugante na katulad kay Harry Roque, alam nyo ba na pwede kayong kasuhan katulad sa kaso ng taong tinatago ninyo? 'Di ba? Nagtuturuan na ang mga D D S ngayon. <laughs> Kaya nga, 'di ba? Al Ma'am Alma de uh, Alma uh, uh, Dino Rico, may love shout out po. Mga D D S taman uh, taman lang sa daldal, walang ebidensya. Kaya nga Sir Angelo, 'di ba? Ma'am Emma uh, Tagaki, may love shout out po. Sir Ken, kung talagang witness yan ni Gut- si Guteza, nabitbit ni Marcoleta, eh di dapat pinoprotektahan niya yan at alam kung saan niya nagtatago. E paano nalaman ni Marcoleta na may nagtatangka sa buhay ni Guteza? Ma'am Rowena Marsan, yan nga po ang totoo. So ibig sabihin may contact nga siya. Ngayon mga kababayan, kung sakali na si Guteza ay makasuhan or kasuhan ni Romualdez ng uh, paninirampuri, di ba? Kasi damage has been done. Oh, sabi niya ganito, tapos ngayon na ipapatawag siya, hindi siya magpapakita. So may possibility dito na si Marcoleta, no, ang babalikan. Alam niyo ba ang kasong kakaharapin ni Marcoleta dito? Ethics complaint. Ah, ethics complaint. Bakit? Hindi niya sinunod yung rules and regulation at yung code of conduct, code of ethics, no, bilang isang senador kasi may mga sinusumpaan yan silang salaysay or salaysay, sino pinasuno, pinanumpaan, no, na salita bago ka maging isang public servant. 'Di ba? Mahahawa ka ng Biblia, hindi ko alam kung Biblia ba yung hahawakan mo. Tapos manumpa ka, panunumpaan mo yung salaysay na yon na ganito ang uh, bilang public servant, ito ang gagawin mo, patungkulin bilang isang uh, politician, ganyan-ganyan, 'di ba? Kung naalala ninyo, mm-mm, magti-take oath. Oo. So ngayon mga kababayan, ang mangyari diyan, si Marcoleta ang babalikan ni Romualdez ngayon diyan. 'Di ba? Kita ninyo mga kababayan? Kasi bakit? Napakasinungaling po nila, nagtuturuan sila. Hindi po natin alam kung sino po yung nagsasabi ng totoo at hindi po natin alam kung sino ang ating paniniwalaan. Kasi ba ang Marines at ang uh, Navy nagsalita na ang sabi, wala sa kanila si Guteza. Ngayon naman, pinagpilitan ni Mike, ni Mike Defensor at ni Marcoleta na nasa kanila si Guteza. So sino ang papaniwalaan natin ngayon? Ngayon mga kababayan, hanggat hindi gumagawa ng aksyon ang Philippine Marines at ang Philippine Navy laban kay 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 uh, Marcoleta at kay Defensor, mananatili sa isipan ng taong bayan na nagsisinungaling both side.
'Di ba? Kasi hindi naman po pwedeng sasabihin lang ng Philippine Marines at Philippine Navy na wala sa amin. Oh, hindi naman din po pwedeng sabihin din ni Mike Defensor at ni Marcoleta na nasa Marines. So hangga't hindi mag-file ng uh, action or mag-file ng uh, complaint ang Philippine Navy at Philippine Marines laban kay Guteza at kay Mike Defensor, mananatili sa isipan ng taong bayan at sa, sa publiko na nagsisinungaling both side. Or di kaya nagtatakipan sila, or di kaya tinatago nila. 'Di ba? Mga kababayan, dalawa lang ang iisipin ng taong bayan, 'di ba? Mm, kasi hindi naman natin makaligtaan yan, mga kababayan. Hangga't hindi gumagawa ng aksyon ang Philippine Navy at ang Marines, no, nang uh, magsampa sila ng kaso, magsampa sila ng reklamo, kasi dinadawit sila eh, nadadamay sila. So hangga't hindi sila gumawa ng aksyon, hangga't hindi sila gumawa ng complaint laban kay Marcoleta at kay Mike Defensor, mananatili ang isipan natin, no, na haka-haka, doubt. Kaya ngayon ang Philippine Navy at ang Philippine Marines, wag po kayong magtaka at wag po kayong uh, kumbaga magalit na ang aming isipan ay mananatiling maniwala kami kay, Ma- kay Marcoleta at kay Mike Defensor or maniwala kami sa inyo. So magiging haka-haka, di ba? Yung doubt, hindi mawawala yung doubt. Di ba? Mm-mm, Ma'am Miriam Suzuki at kay Mac Tandem, mega love shout out po. Hindi po mawawala sa isipan ng taong bayan ngayon na nagtatakipan kayo. Bakit? Hindi mawawala sa isipan naming mga Pilipino na isipin namin, ah, tinatago ito ng mga ni Philippine Marines, tinatago ito ng Navy. Bakit? Kasi dati nilang kabaro ito. Mm. So hindi mawawala sa isipan namin yan hanggat hindi kayo gumawa ng aksyon na ireklamo ninyo or mag-fly, mag-file kayo ng complaint laban kay Marcoleta at kay Mike Defensor. Kasi hanggat si Mike Defensor at si Marcoleta malaya na magsabi na nasa sa inyo, tinago ninyo, nasa kustodiya ninyo, hindi mawawala sa isipan ng tao yan. Di ba, Ma'am Elizabeth Lorin? Mm, Ma'am Junaline Yukawa, mega love shout out. And kay uh, T, uh, T G R two K twenty-five, mega love shout out. Maghulos dili sana ang Marines at piliin nila ang tama. Kaya nga, di ba? Mm-mm. The Marines, ah, the Marines need to file an obstruction of justice sa dalawa na yan. Totoo po yan, ah, Mactandem, di ba? Kasi hangga't hindi sila mag-ano, hindi sila gumawa ng aksyon or mag-file ng kaso laban kay Marcoleta at kay uh, Mike Defensor, di ba? Mananatili ang isipan ng tao na ganito pa ang Marines? Ganito ba ang Philippine Navy? Kapag may kaso, itatago nila. Ganyan ba sila? Porkit dati nilang kasamahan na nagretiro, ganyan na ba sila? Mm. So ang iisipin ng tao ngayon, ganun sila. Mm, kaya dapat, di ba? Mm. Oh, ilantad na ni Guteza kung ako sa kanya, labas na lang ako at magsabi ng totoo. Actually, Ma'am uh, P. Curly, no? Sa totoo lang, kung ako kay Guteza ngayon, kung ako sa sitwasyon ni Guteza, isa lang naman ang gagawin ko, lalabas ako. Ngayon, pag lumabas ako, isasabi ko yung totoo, at least, di ba, mawawala. Mawawala yung reklamo sa akin, mawawala yung kaso sa akin, kasi ma- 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 mangyayari dyan mga kababayan, magiging state witness ako eh. Hindi ako magiging is- state witness laban kay Romualdez, magiging state witness ako na pini, inipit at uh, pinilit, di ba? Pinilit, tinakot na maging state witness para siraan si Romualdez. Kasi sa totoo lang mga kababayan, mahirap kasi mahirap kasi magkaroon ng uh, isang kaso katulad kay Romualdez kung lalong yan, paano mo makasuhan si Romualdez kung ang affidavit ni Guteza ay peke? 'Di ba? Kasi sa totoo lang, kung, kung ako sa, sa sitwasyon ni Guteza, lumabas na ako. Bakit? Ma'am Ginger Tihilo po. Alam niyo kung ako sa sitwasyon niya, lumabas na ako kasi, bakit? Kung hindi kasi ako lalabas, as long as yung affidavit niya is fake, may possibility na masampahan siya ng kaso ni Romualdez. Ngayon, pag mag, pa, mag, magsampa ng kaso si Romualdez, alam niyo, cyber libel yan eh. Ang cyber libel kasi sa Philippines is crime. Sa U S kasi ang cyber libel is wala lang. 'Di ba? Sa Pilipinas kasi ang cyber libel, makukulong ka talaga. 'Di ba? Krimen yan. Ngayon, hindi lang cyber libel ang maisampa ni Romualdez dyan. Kaya kung ako kay Guteza, lumabas na ako, lumantad na ako, lumapit ako kung kanino, or di kaya pumunta ako ng Malacanang kung sakali. Di ba? O di kaya pumunta talaga ako sa Philippine Marines at magpatulong ako para bilang protection ko at sabihin ko na sana hindi ako kasuhan ni Romualdez kasi ako'y pinilit lamang ni ganito. Ako'y nahulog lamang sa blackmail, bina-blackmail lamang ako or tinatakot ako. So, instead na kasuhan siya ni Romualdez, tulungan pa siya ni Romualdez. 'Di ba? Instead na si Romualdez magkaso sa kanya, tutulungan pa siya. Kasi mangyayari diyan, kumbaga parang, kasi 'di ba sabi niya nung unang statement niya nung inilabas nung uh, uh, Kabayan Patrol, no, na pinilit lang daw siya sa dala ng takot, gumawa siya ng peking affidavit kasi tinakot siya, ginipit siya, pinilit siya ni Marcoleta daw at ni Defensor. So, kung ako, lumabas ako. Kaya nga nung doon siya sa Senado, ang sabi niya, sabi ni Marcoleta at ni Bato, kailangan mo ba ng Witness Protection Program? Ang sabi niya, hindi daw. Di ba? O, dapat nga ganyan ang gawin niya. Di ba, Ma'am Curly, sixty-nine? Dapat ganun. Mm-mm. Di ba? Hindi yan na uh, peke. Totoo yan, gago. Alam mo, James uh, Baribare, tingnan mo, apelyido mo, putang ina ka. D D S ka na naman na nagkakalat sa social media ng kabubuhan.
Paano mo nasasabing hindi peke? Eh mismo ang, ah, ang, ang trial court na mismo ang nagsabi na peke. Ito ah, sa totoo lang ipakita ko sa inyo ah, kasi alam nyo kahit bobo yang, bobo yang D D S na yan, sasagutin natin yan kasi hindi natin pwedeng itolerate dito yung kabubuhan nila ay lagi nilang papaniwalaan.
Ni dating Congressman
Ah, James Biribiri. Ah, ito ha, yung kabubuhan mo. Oh. Ito ipakita ko sa iyo ha, peke ang notaryo. Ah, ito ha, ah, alam mo sa totoo lang James Biribiri, ah, para hindi mo matatak sa isipan mo, malay mo may mga, ah, may mga, may mga anak ka dyan na kasama mo, nanonood sa akin ngayon, tapos may pamilya ka, di ba?
Pinakakasuhan na ng
Na, na, nakasama mo ngayon at napaniwala mo, di ba? Mm-mm. Napaniwala mo na peke at natatak sa isipan mo kasi bobo ka nga, di ba? Oo. So ngayon kung ipakita ko sa iyo na hindi, ah, hindi ah, totoo yung sinabi mo na hindi peke, ito po, panoorin mo.
Pinakakasuhan na ng Manila R T C si Orly Guteza matapos lumitaw na peke umano ang notarization sa kanyang
Mm. Ah, Manila R T C. Lumitaw sa investigasyon ng Manila Trial Court na peke ang affidavit ni Guteza. Ngayon, gunggong kang animal kang pistingyawa kang bobo kang hayop ka. Paano mo masabi yan ngayon? O ngayon sasabihin mo edited. Sasabihin mo na naman A I, putang ina talaga. Alam mo, sa totoo lang, mahirap kasi makipagdebate sa mga D D S, lalong-lalo na sa comment section ka lang. 'Di ba? Mahirap makipagdebate. Sa totoo lang. Tignan niyo mga D D S. Oh, sasabihin mo hindi peke si Guteza, sasabihan mo pa akong ulol. Oh, mas ulol ka tang ina mo. Kita mo yan, oh.
sinumpaang salaysay.
Ah.
Sabi ng korte, hindi raw totoong pirma ni Attorney Petchi Rose Espera ang nasi, nasa affidavit na siya umanong nagnotaryo nito ayon kay Guteza.
Oh.
Si
Alam niyo sa totoo lang mga D D S, bago kayo sumugod sa aking live, ah, make sure na yung i-comment ninyo ay meron kayong proof na mapapahiya ako. Kasi bakit? Bago ko tinatalakay itong content na to, itong topic na to ngayon, not only one, apat ang topic natin, isa pa lang to. Umpisa pa lang tong kay, kay Guteza, kay uh, Marcoleta at kay Defensor. Inaral ko na yan. Alam ko ang tanong, alam ko ang birada, alam ko ang pasikot-sikot sa ganitong topic. Kaya bago kayo lumusob dyan, di ba? Sa aking comment, uh, sa aking comment section sa live natin, make sure na hindi kayo mapapahiya. Di ba? Alam nyo, tinaguri, tinawag akong vlogger, tinawag akong influencer, di ba? Tinawag akong uh, content creator, tapos kabubuhan lang ang i-share ko dito. Hindi ganon. Di ba? O kahit alam ko, D D S, na bobo ka, uh, James Biribiri, naintindihan kita.
'Di ba? Nabubo ka talaga. Mm. So tapos na tayo dyan ha, mga kababayan. Nagtuturuan na kasi nabisto ng R T C or Trial Court ng Manila, no, na peke ang affidavit ni Guteza. So bakit hindi yun napansin ni Marcoleta? Kasi nga bobo din siya. Sabi nga ni Antonio Carpio, dating Justice Antonio Carpio, mababa ang quality bilang abogado si Marcoleta. Mababang uri. Ha? Mababang uri yung utak niya. Mm. Sabi ni Antonio Carpio yan ha. Huwag niyo sabihin D D S, fake news na naman ako. Diyos ko naman. Pakita ko pa ba yung ebidensya? Mm. Dito tayo, sunod mga kababayan. Kay Chavit tayo. Kita ninyo mga kababayan ha.